Bakit pinili ni A. Cheng na gamitin ang aming seeding machine noong una?
Kulang.
Kulang.
Pagkatapos ikalat ang mga buto, walang tutulong sa pagtanggal ng sobrang halaman. Kung walang magtatanggal ng seedling, kami na lang. Pili-piling pagtatanim ng mustasa o repolyo na hindi kailangan tanggalin ang seedling. Dahil hirap mag-hire ng manggagawa ngayon. Kaya naman namin napagpasyahang subukang gamitin ang seeding machine na ito.
A. Cheng, nakagamit na ba kayo ng ibang mga makina dati?
Wala.
Wala. Wala. Ang gamit niyo lang ba ay ang aming makina?
Narinig ko ito mula sa iba. Narinig ko pero hindi maganda.
Bago ka nagsimulang gumamit ng seeding machine, nakaranas ka ba ng anumang hirap sa pagsasaka?
Unang tanim ko, walang makatulong. Walang tumulong kaya't itinapon ko ang ani. Kung hindi, wala ng oras para tanggalin ang seedling. Kaya't minsan, hindi na ako ang may desisyon sa mga pananim na itatanim. May manggagawa lang, saka magtatanim ng buto.
Sa ganitong paraan, magiging limitado ang ani.
Walang makuhang manggagawa. Hindi lang ito ang problema ko, lahat ay nakakaranas nito.
Nakaranas ba kayo ng anumang problema noong unang gamitin ang aming seeding machine at paano ninyo ito naresolba?
Noong simula, pagkatapos itanim ang mga buto gamit ang seeding machine, tinakpan ko sila ng lupa. Pero pagkatapos takpan ng mga buto, di ako nasiyahan sa paggising nila. Ngunit pagkatapos takpan ang mga buto ng lupa, hindi ako masyadong nasiyahan sa rate ng germinasyon. Kaya, kapag umuulan, kailangan kong bantayan ng mabuti ang panahon. Kung sobrang init ng panahon, nagdadagdag ako ng tubig. Kalaunan, naresolba ang problemang ito.
Rate ng germinasyon.
Germinasyon, 90%. Higit 90% na, sinubok ko na, laging ganun.
Gaano karaming paggawa ang matitipid ng aming seeding machine? Paano ninyo natagpuan ang pinakamakatipid na paraan ng paggawa? Dahil ang paraang ito ng pagtatanim ay medyo iba sa mga tradisyonal na paraan ng pagtatanim.
Unang punto, sa paggamit ng seeding machine, pinakamalaking tipid ay hindi na kailangan magtanghal ng mga punla. Naititipid ang paggawa. Wala nang alala sa pagtatanim ng punla. Isa pang punto ay mas mabilis ang bilis ng pag-aani. Makakatipid ang dalawang aspetong ito ng trabaho. Naititipid ang gasto sa paggawa sa pag-aani at pagtanggal ng punla, parehong aspeto. Pero maaaring sabihin ng iba,
Mas makakatipid ba ang paggamit ng seed granulation kaysa tradisyonal na paraan ng pagkalat ng buto at pag-hire ng manggagawa para sa pagtanggal ng punla?
Nakadepende ito sa uri ng pananim na itinatanim. Nakadepende ito sa pananaw ng tao. Pagdating sa paggamit ng seeding machine na ito, una, hindi mo na kailangang magtanghal ng mga punla. Mas pareho at malusog ang pananim. Bumababa ang hindi pantay na pananim. Ang natitirang gawain ay pag-aani. Nabawasan ang gastos sa paggawa sa pag-aani dahil pantay-pantay ang laki ng pananim, kaya mas mabilis at epektibo ang pag-aani. Kung hindi maaani, walang silbi ang pagtipid. Mahalaga ang pag-aani para kumita. Ah, ibig mong sabihin, mahal? Sa tingin ko, mahal ang mga manggagawa ngayon. Tama, hindi nga mura ang mga manggagawa ngayon. Sa palagay ko, hindi malaki.
Pero hindi ko na kailangang maapektuhan ng kakulangan ng mga manggagawa. Itatanim ko ang mga buto at kukuha ng tao pag-aani. Wala nang magtanghal ng punla.
Kaya, nakakatipid sa paggawa.
Kaya, hindi ko na kailangan. Dahil sa pagtanggal ng punla, naapektuhan ang pag-apply ng pataba. Dati, ina-apply ko agad ang pataba pagkatapos. Ngayon, hindi ko na kailangang magtanghal.
Pagkatapos gamitin ang seeding machine, narito ang obserbasyon ko.
Pananaw ko ito. Dahil sa panahong ito, unti-unti. Sa ngayon, konsiderando ang lahat, masasabi kong tumatakbo ng maayos at epektibo. Ngayon, madaling gamitin ang seeding machine. Ang seeding machine na dinidevelop niyo ay nagiging mas magaan. Mas malawak at simple ito. Isa pang bagay ay tiyak na. Tumutubo na ang pananim, hindi na magtanghal. Ay, at para sa pag-aani ng mga pananim. Pare-pareho ang laki ng pananim, walang malaking pagkakaiba. Mas maganda rin ang ani. Maraming magsasaka na ang lumapit sa akin tungkol dito. Maraming magsasaka ang lumapit sa akin para magtanong na nagsabing noong nagsimula kami, walang pagtakip ng lupa. Pagkatapos ng tatlong pagkakataon, walang kailangan tao para sa punla.
Marami bang nagtanong tungkol dito?
Iba na ang pagtanghal ng punla. Mahirap makakita ng manggagawa para punla. Nagretiro, walang kapalit. Ah, mga kabataan, manggagawang mula Vietnam. Pumunta, hindi lahat ay may mataas na kasanayan. Gawin mo kahit ayaw mo.
Magkano ang matitipid na binhi kapag ikinumpara ang paggamit ng seed pellet sa tradisyonal na pagkalat ng hilaw na mga buto?
Isang katlo ng binhi, matitipid. Tuwing kinakalkula ko ito. Dati, kinakalkula ko ito tuwing pagkakataon. Kapag nagtatanim, gamitin ang ektarya. Saklaw ng gulay ang 3 tandang bawas 4 ektarya. Tiyak na higit sa 3 ektarya. Nakatipid ako sa mga buto ng gulay. Buto ng lotus, 1,000. Makakatipid ako ng higit sa $3,000 sa buto. Kaya makakatipid ng malaki.